Karera Tips, June fourteen, twenty twenty-four, Friday. Meron tayong eight exciting races. Race one, Philracom Rating Base Class five, six to ten split. Distance one thousand two hundred meters na merong seven entries. Start ito ng first pick five, races one to five. Dito sa race one, pampremera ko yung entry number one, Tiposi, sakay ni M R Elios. Magaan lang ang dala niyan. At yan si Tiposi, merong one thirty and a half sa one four. Kaya sa tingin ko siya ang may best time dito. Yun nga lang, maigsi ang karera at diremate yan. Panigundo ko yung entry number two, Double Strike, sakay ni C L Advincula. Tingin ko pag inilaban yan, malamang yan na ang bumandera at tamang-tama, maigsi lang ang distansya. At pantersero ko yung entry number three, Pendant, sakay ni A R Villegas. Nakailang panalo na yan sa distansyang one two at meron niyan one fifteen point eight. Kaya dito sa race one, pamprimera one, Tiposi. Panigundo two, Double Strike. Pantersero three, Pendant. Race two, Philracom Rating Base Class five, six to ten split. Distance one thousand four hundred meters na merong ten entries. Start ito ng winner take all, races two to eight. Dito sa race two, pamprimera ko yung entry number six, I Tell You, sakay ni C A Reyes. Last run, na tersero yan sa karera nila My Star at Kentucky Rain. At panigundo ko yung entry number seven, Laguna de Bay, sakay ni C P Henson. Nung minsan, na tersero yan sa mabigat na laban kina Mister Manilenial at Monument. Kaya dito sa race two, pamprimera sa sais, I Tell You. Panigundo seven, Laguna de Bay. Race three, Philracom Rating Base Class four, sixteen to twenty-one, split. Distance one thousand four hundred meters na merong ten entries. Start ito ng pick six, races three to eight. Itong race three, magandang karera to. Ang nakikita kong mga may panalo rito ay yung two, three, five, seven, tsaka nine. Pero pumili lang ako ng tatlo.
Pampremera ko yung dos, Wolfgang, sakay ni J R D Ocampo. Napanglima yan sa karera nila Full Combat Order. Panigundo ko yung siyete, My Dad Bogart, sakay ni J B Ponce. Lately, magaganda tinatakbo niyan. At laging nasa timbangan. At pantersero ko yung entry number nine, Work From Home, sakay ni Y L Bautista. Galing yan sa bakasyon pero nag-barrier yan, gumawa ng one sixteen and a half. Kaya dito sa race three, pamprimera dos, Wolfgang. Panigundo siyete, My Dad Bogart. Pantersero nuwebe, Work From Home. Race four, Philracom Rating Base Class four, sixteen to twenty-one, split. Distance one thousand four hundred meters na merong eleven entries. Start ito ng second pick five, races four to eight. Dito sa race four, pamprimera ko yung entry number eleven, Destined Guest, sakay ni K B Abobo. Noong June two, nanalo yan at gumawa ng one twenty-eight sa one four. Panigundo ko yung entry number four, Arrogante, sakay ni A P Asuncion. Last run, napang-apat lang yan, tingin ko hindi nilaban sa karera nila Distant Thunder at Matikas. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number two, Electrify, sakay ni J G Serrano. Kaya dito sa race four, pamprimera onse, Destined Guest. Panigundo four, Arrogante. Pantersero dos, Electrify. Huwag na huwag pong kakalimutan mag-like and subscribe. Good luck and happy racing sa ating mga members. Sina Sir Rolando Pajardo, Sir Jun Songko, Sir Daniel Mangana, at kay Madam Rosalina Serapica. Race five, Philracom Rating Base Class five with five points. Distance one thousand four hundred meters na merong fourteen entries but thirteen in betting option. Start ito ng pick four, races five to eight. Dito sa race five, pamprimera ko yung couple entry na one and one A. Happy Kids, sakay ni N C Lunar. At one A, Adorable Felicia, sakay ni C A Reyes. Yan dalawang uno na yan, pares may panalo yan. At nakaraan, ang kalaban niya ni Happy Kids, sina Blue Mist. At panigundo ko yung entry number seven, Laughing Tiger, sakay ni Edgy Guerra. Yan si Laughing Tiger, merong one thirty and a half sa one four.
Kaya dito sa race five, pamprimera one, Happy Kid. Panigundo seven, Laughing Tiger. Race six na tayo. Philracom rating base class four, twenty-two to twenty-seven. Distance one thousand four hundred meters na merong eleven entries but ten in betting option. Start ito ng huling D D one, races six to eight. Dito sa race six, pamprimera ko yung entry number four, Queen Louise, sakay ni J B Hernandez. Gamay ni J B Hernandez yan at meron niya one twenty-six point six sa one four. Panigundo ko yung couple entry na three and three A. Off shoulder sakay ni Edgy Guerra at Luke Skywalker sakay ni C A Reyes. Yan dalawang tres na yan, pares may panalo yan. At yung Skywalker matulin yan. Yung off shoulder, deremate naman yan. Kaya dito sa race six, pamprimera four, Queen Louise. Panigundo three, off shoulder. Last double na tayo, race seven. Philracom rating base class five, six to ten split. Distance one thousand four hundred meters na merong ten entries but nine in betting option. Dito sa race seven, pamprimera ko yung entry number eight, B G, sakay ni J B Bakaykay. Yan si B G, merong one twenty-eight and a half sa one four. Panigundo ko yung tingin kong babandera na entry number six, Advance Party, sakay ni Y L Bautista. Last run, nanalo yan. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number seven, Heroes Del ninety-six, sakay ni C P Henson. Kaya dito sa race seven, pamprimera eight, B G, panigundo six, Advance Party, pantersero seven, Heroes Del ninety-six. Last race na tayo, race eight. Philracom rating base class five, eleven to fifteen. Distance one thousand four hundred meters na merong fourteen entries but thirteen in betting option. Dito sa race eight, pamprimera ko yung entry number eight, Everyday Black, sakay ni Edgy Guerra. Last run, maganda tinakbo niyan, nasigundo yan. At panigundo ko yung entry number fourteen, Player Andre, sakay ni J T Pabilik. Last run, hindi natin bang yan, pero sa tingin ko silbing batak lang yun. At dating gumagawa ng one twenty-eight yan si Player Andre, kaya may panalo rin yan. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number one, Antonio de la Mugis, sakay ni J M Storke. Deremate yan at galing yan sa panalo. Tinalo sina Blue Thunder at Mandatum.
Kaya dito sa race eight, pamprimera eight, Everyday Black. Panigundo fourteen, Player Andre. Pantersero one, Antonio de la Mugis.